Nakaw, hindi kakasya. Ikaw hindi malalaman. Ang isa nga'y hirap eh.
Eh,
Hindi kasya, huwag na niyo pilitin. Talagang hindi kasya. Iyan pala ang isikip na eh.
ito pala ay sikip na pala. Ayan ho, magandang magandang umaga. At yung atin hong transporter ay narito na. Si Sir Chad. Ito ho ay kung ano, legit na transporter. Pwede ho kayong kumontak sa akin tapos kukontakin natin siya. Yan ang siya ho lagi yung ginagamit ko sa pagtatranspo ng kambing. At ngayon nga ho, ang kanyang itatranspo, ang kanyang i-deliver ay yung ating napanalunan ni Sir. Ni Sir o ma'am, hindi ko maintindihan ang pangalan, nakalimutan ko eh. Taga CANDELARIA, QUEZON. Taga CANDELARIA, QUEZON ho, yung tumama sa ating parapol na dalawang kambing. I-deliver natin, sasakay din sa motor. Paano kaya ito? Maliit dyan. Sukat nga natin. Ang taas mo, yung yung kuhan, baka umuga.
Walang problema yan sa taas eh. Ang problema niyan ay pag yumuko, hindi na maipasok yung isa. Nakaw, hindi kakasya. Ikaw hindi malalaman. Ang isa nga'y hirap eh.
Eh,
Hindi kasya, huwag na niyo pilitin. Talagang hindi kasya. Iyan pala ang isikip na eh.
ito pala ay sikip na pala. Ang laki pala na yan, ha?
Haligaling. Hindi ka kayo nakapag-uusap ng tungkol sa laki niya.
Ay, nakausap ko eh. Sabi ko eh, baka hindi nga kakasya din. Sabi ko eh, basta mga twenty kilo are. Yan na, at nagkaroon ng kaunting aberya. Malaki pala ho yung napanalo na ngayon sa raffle natin. Ay, dati ho, dinadala lang nila sa akin. Eh, kala ko hoy, gayong lang, kaliit eh. Hindi pala. Ay, malaki pa ho sa cage siya, kambing. Ay, dalawang kambing.
Ay di yun nga ho, nagkaroon tayo ng kaunting aberya. Kaya naman kinuha ng tatay sa ilalim yung paanak ni Cardo. Yun ho, at isinukat din sa cage na are, abay kasyang kasya ho din eh. Sa cage na are, yung anak ni Cardo, yung babae. Pero are ho'y malaki na rin, eh kaso nga lamang ay walang magagawa kundi pagkasyahin at para mai-deliver na. Parang luwag pa naman. Yan ho, okay na okay pa rin naman are.
Oo. Ayan po, ma'am, at magdadalawang biyahe tayo. Dahil nga ho sa lalaki ng kambing ay hindi ho magkakasya. Ari yung unang ibabiyahe ay yung anak ni Cardo, yung paanak ho ni Cardo. Ari ho'y babae, at sa sunod ho iyon, yung lalaking iyon. Malaki ho. Yan. Ay, ay sir, kuwan ngayon, ngayon mo rin i-deliver yung isang yun.
Oo, ah,
Oh.
Hayaan na.
Ang naging problema ho, ay akala namin ay ang dalawang kambing ay magkakasya din eh. Ay sa kuwan nga pala ho, lalaki nga pala ho, ay hindi mo nagkasya. Kaya magdadalawang biyahe. Isang takbo, one seven. Ang isang takbo ho, ang isang deliver. Yan. Yan na sa mga susunod. Ngayon nung linggong ito, may parapol uli tayo. Magpaparapol uli ako ng isang quality, yung malaki ho. So, aking kukunin lang yun at magpipicture, magpipicture kami ni sir. Paalis ka na. Babay na. Bumalik na uli si sir dito sa atin. I-deliver na uli yung isang barako. Kanina ay na-deliver na yung isang babae. Kaso nga lamang, iniwan muna niya doon sa Laguna sa bahay nila. Para pagdating niya uli sa Laguna, ay sabay nang dadalhin. Dahil oh, pag siya dito pa uli babalik sa amin sa Agoncillo, ay malayo na ho, sobrang layo. Ay ako nga ho'y nakatawad pa sa kanya sa transpo. Ay di yun ho, ginawa niya ng paraan. Doon sa kanila muna sa Laguna at babal, binalikan niya na dito yung lalaki para magmumula na siya mamaya sa Laguna, magkasabay na yung dalawang kambing. So yun, ikakarga na natin, gagabihin pa si sir.